Hawak na ng pulisya ang isa sa mga gunman sa pamamaril o sa viral na pamamaril sa loob ng bus sa Carranglan, Nueva Ecija. Anak ng babaeng biktima, kabilang sa mga sinampahan ng kaso matapos siyang iturong mastermind ng gunman. Ang detalye sa report ni Russell Simorio ng G M A Regional T V one North Central Luzon.
Hawak na ng pulisya ang isa sa mga gunman sa viral na pamamaril sa loob ng pampasaherong bus sa Nueva Ecija na ikinasawi ng dalawang katao. Kinilala ang naarestong gunman na si Alan De Los Santos na nasa kote sa Dilasag, Aurora. Kabilang siya sa isang gun-for-hire group. Ayon sa P N P, may mga lumantad na witnesses. Lumalabas sa extrajudicial confession ni De Los Santos na inutusan sila ng anak ng babaeng biktima na isagawa ang krimen kapalit ng tig sixty thousand pesos.
Nagbigay ng initial payment nung unang pag-uusap nila ng September.
Ayon sa pulisya, sinampahan na rin ng kasong parricide ang anak ng babaeng biktima. Napatotoo ito ng pulisya base sa video ng huling habilin ng biktima kung saan sinabi niyang tinatanggalan niya ng karapatan ng anak.
Yung motibo na tinignan natin initially doon sa investigation, nung nag-start tayo sa investigation, ay yung uh, filing ng uh, robbery at saka carna- carnapping case ni, ng victim na babae doon sa sarili niyang anak.
Sa ngayon, nagpapatuloy ang manhunt operation para sa ikaaresto ng isa pang gunman na si alias Tumpak.
Nakakalungkot kasi kadugo din namin eh. Kaya lang ay gumawa siya ng krimen, eh dapat pagbayaran.
Sinusubukan ng G M A Regional T V na makuhanan ng pahayag ang anak na umano'y nag-utos sa krimen, pero hindi pa sumasagot ang kanyang kampo. Gayunman, sa eksklusibong panayam ng G M A Regional T V one North Central Luzon sa kanya noong November twenty-five nitong taon, nananawagan siya sa publiko na huwag siyang husgahan. Hiniling din niya noon ng mabilis na investigasyon sa kaso para sa ikadarakip sa pumatay sa kanyang ina. Mula sa G M A Regional T V one North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa G M A Integrated News.